Chika Minute!
Naiyak si Kris Bernal sa press launch ng bagong telenovelang pinagtatambalan nila ni Aljur Abrenica. Kung bakit, alamin sa chika ni Lhar Santiago.
Parang tunay na wedding reception ang ginanap na press launch para sa pinakabagong early primetime series ng G M A na All My Life. Pagpasok ng mga bisita, dumadaan sila sa walang tigil sa pagbagsak na rose petals. Nang nakaupo na ang lahat, isa-isang tinawag ang mga miyembro ng entourage na binubuo ng cast ng soap opera. Pinakahuling pumasok ang bride and groom na sina Kris Bernal at Aljur Abrenica. Habang naglalakad sila sa saliw ng string quartet, hindi napigilan ni Kris ang mapaluha. Maging si Aljur ay halatang pinipigil din ang sariling mapaluha.
Hindi ko po akalain talaga na mabibigyan kami ni Aljur ng chance na magbida po sa isang primetime show. Ang tagal na ho namin talagang pinangarap to.
Pinipigilan ko talaga eh. Talagang dinadaan ko na lang po sa ngiti. Kasi um, ito po talaga yung pangarap namin ni Kris matagal na.
Nagbigay rin ng kanilang wedding vows ang magka-love team. Pagkatapos nito, isang halik ang iginawad ni Aljur kay Kris. Ang dapat sana'y dampi lang sa labi ay naging isang mahabang halik na ikinakilig naman ng mga sumaksi.
Actually, pinarehearse lang sa amin talagang sumak lang eh, pero talagang kanina we're so emotional that we were not able to control it <laughs> anymore.
Nadala lang, nadala lang po siguro kaming dalawa ni Kris.
Walang inaamin sina Kris at Aljur kung ano na talaga ang namamagitan sa kanila. Halos lahat naman ang nakakakita sa kanilang mga kilos at sa pagtrato nila sa isa't isa ay nagsasabing silang dalawa na nga. Mag-ano na kayo?
We're very close po. Yan na.
Ilang percent? Ilang percent kayo?
Percent.
Huh?
Um,
Sa, sa ilang percent na kayo?
Out of one hundred, siguro para sa akin nasa ninety. Ang taas.
ninety? Ang taas.
sa'yo, oh, ninety-one.
Ikaw?
Mas mataas yun.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.